Hello, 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 hello everyone! Ayan, my name is Joy and of course, we come back to our Kuskus series. So, mayroon naman tayong customer from Saudi Arabia, Riyadh. So, tingnan nyo naman. Ang gagawin natin is mag-foot spa tayo for today. So, malambot lang ito. Hindi masyado makapal ang kanyang kalyo. So, ganyan lang stroke ng pag foot spa mga ka-OFW. Kung gusto nyong gayahin, huwag niyong ipatugsok ang blade sa kalyo, no? Kasi mabilis masugat pag malambot na. Lalong-lalo pag malambot na yung kalyos ng ating client. So, ganyan lang, dahan-dahan lang ang pag-alalay. Kasi binabad ko na po iyan. So, siguro mga 20 minutes kong nababad yan. Kaya malambot na siya. Binabad ko yan ng mayroong asin, yung rock salt na pang foot spa. So, ganyan kami dito sa abroad. So, ganyan lang ang pagkuskus mga ka-OFW. So, sana mag-enjoy kayo sa aking mga video at share-share naman kung nag-i-enjoy po kayo. So, para po makita natin kung gaano kaganda ang paa ng ating client pagkatapos, no? So, ayusin natin sa paghagod-hagod para kahit papaano mabigyan din tayo ng tip, di ba? <laughs> Ganyan lang naman anyway, mga regular customer ko to. Yung mga binivideo-video ko lang mga ka-OFW, yung mga regular ko lang din naman kasi syempre close ko na sila. So, pwede ko na silang charing-charingin, di ba? At biro-biruin. Katulad niyan, o di ba? Ang bilis po kuminis ng kanyang paa kasi malambot po, di ba? Ganyan lang ang pag-foot spa. Ayan, shout out muna ako dyan sa aking mga kaminahal, mga mahal sa buhay, lalong-lalo na dyan sa aking mga kababayan, mga kamag-anakan, no, sa Barangay Sentinela, Ubay, Bohol. Sa lahat-lahat ng mga vloggers dyan. So talagang halos lahat tayo vloggers na ngayon, no? So lalong-lalo na rin sa aking mga kamag-anakan dyan sa Mandaue, Cebu City. Sa aking mayroon akong karinderya dyan, ang Jose Karinderya sa tawag nito, sa Estancia, Ibabaw, Mandaue City, Cebu. So ayan, bisitahin niyo kahit papano. Ayan, thank you so much. So ayan, balikan po natin ang ating kinuskos, ating kuskus series. O so, ayun, talagang ang bilis-bilis lang po. At emote-emote tayo dyan ng konti para naman kahit papano Kilala tayo sa ating mga <laughs> subscribers, sa ating mga followers. So ayan, pangalawang kuskus ko na yan. So bali dalawang beses mo siyang ulit-ulitin at syempre pakiramdaman mo yung lambot ng paa. Yeah. Kasi kailangan mo siyang salat-salatin kasi pag hindi, yung malambot na masyado. So, ayan, nandyan. Kailangan na, ayan, at i-file natin mamaya yan na parang grinder. Alam mo yung file? So, sorry. May maingay kasi may mga client. Diyos ko, mahirap mag-voice over na may mga customers, no? So, ayan, panoorin nyo lang po mga ka-OFW, lalo na sa aking mga followers. Thank you so much sa pag-follow at sa pag-watch ng aking mga video. So, ayan, i-file na natin ng bonggang-bongga. So, yung file na yan, meron siyang meron siyang magaspang at saka merong soft lang. Yung soft ay para dyan sa top ng paa. Huwag sa talampakan. Huwag mong i-ano yung, ano, wait. So, ayan, yung malambot na area, ng yung soft na area na liha yan. Kuskusin nyo rin yung tuktok ng paa para kahit papano yung mga libag-libag ng customer. Kaya ako binabalikan ako ng mga client kasi nga talagang inaayos ko siya. So, tingnan nyo naman ang mga libag-libag, di ba? Ang dami-dami. So, ganyan. So, mas satisfied sila pag kinukuskus natin ng ganyan yung top ng paa nila. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yan eh. Basta ang alam ko lang yung talampakan. <laughs> Anyway, thank you so much for watching. Enjoy. God bless everyone. Bye-bye.
Ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay. Ikaw lamang ang aking iibigin magpakailan man ang aking buhay maiksi aking hirap.
Ayan, at pagkatapos nating i-file, so i-scrub naman natin. This is foot scrub. So, ganyan ang pag-scrub, no? So, medyo hilot-hilutin mo rin ng bonggang-bongga yung talampakan para kahit papano mag-relax naman yung ating client. So, ayan, gustong-gusto niya na talagang hinihilod-hilod ko yung paa niya. Diba? So, additional yan sa tipaklong. <laughs>
Kung hindi ngayon ang panahon. And that is for today's vlog. So ayan, lagyan natin ng Vaseline. And of course, isprayhan natin siya ng pampapula. At tingnan nyo na ang ating finished product. That's it for today. Thank you.